Linta, ganid, magnanakaw, nagpapakita ng kabutihan sa labas pero ang loob masama. Ganid nga eh. So, yan po yung sinabi ng Lord na ma- mga mga katangian <laughs> ng mga marami sa mga namumuno sa atin. Yan po yung sabi niya. Kaya kinakailangan ipanalangin sila na matanggal sa kanilang mga pwesto. So, yan po yung i-discuss natin kasi nga po kaninang umaga lang yung sinabi sa akin ng Lord, no, during my quiet time. At uh, ngayon ay October thirty-one, twenty twenty-four. Ano po? So, i-share ko lang sa inyo para ipanalangin din po ninyo yung ating minamahal na bansa. Ano po? Ito po yung sabi niya kanina sa akin. Sabi niya, kasi pag, pag umaga meron tayong listening time, di ba? Sa ating uh, quiet time. Sabi niya, sabi ng Lord, anak, salamat sa iyong muling paglapit sa akin at pag-upo sa aking paanan upang makinig sa aking tinig. Tapos sabi niya, anak, nais kong iyong malamang ang mga taong gumagawa ng mga kalapastanganan sa inyong bansa ay aking ibubunyag upang malaman ng mga tao ang kanilang ginagawa ng lihim. So, yun daw po. Sabi ko, ganun po ba, Father? Sige po. Para naman po ang aming bansa ay makalaya sa mga taong patuloy na nagsasamantala sa aming kabangbayan. Tapos sabi ng Panginoon, sabi niya, op, malikot. Sabi niya, anak, marami sa mga taong iyan ay patuloy na nagpapakita ng kabutihan. Datapwat sa kanilang loob ay makikita ang pagiging ganid. Sila ay patuloy na nagnanakaw sa inyong kabangbayan kahit na napakarami na nilang kayamanan dahil sa kanilang pangungurakot. Sila ay katulad ng lintang patuloy na sumisipsip sa dugo at hindi nabubusog kahit napakarami na nilang na, sini, nasipsip. Kaya nakakalungkot naman po iyan, Father, sabi ko. Ano po ang inyong balak na gawin dahil po sa kanilang mga ginagawang anomalya? Sabi niya, anak, nais kong kayong aking mga tagapamagitan, mga intercessors, at mga mandirigma, mga prayer warriors, ay patuloy na magwasak sa espiritu ng pagkagahamang umaalipin sa kanila. So yun po pala, no? Kaya sila ganun kasi na inaalipin sila ng espiritu ng pagkagahaman. Ayan. Ibig sabihin niyan, sila ay ano, uh, alipin na spirit of greed. And greed knows no bounds, di po ba? Kahit na gaano pa karami pang kayamanan ang nakurakot nila, sabi ng Lord, patuloy pa rin silang nagnanakaw sa kaban ng bayan. Pero ito maganda ron. Sila ay ibubunyag ng Panginoon. Yan. Uh, last year, I don't know kung napanood niyo yung aking vlog, pero pwede niyo tingnan po yan dito sa, sa aking ano, yun sa, ano ba tawag dyan, dashboard, uh, dito sa TikTok. Kasi last year, sinabi niya, anak, merong mga taong malalapit sa inyong presidente na uh, magiging, nga, mag, mga, mga, ano pala sila, <laughs> mga corrupt. Ayan. So, ngayon nakita natin, ano, mm, na last year pa yon, ha, maganda pa yung <laughs> image ng mga, ng Uniteam. Pero ngayon, ngayon nakita natin na merong, merong mataas na government officials na talaga namang hindi maipaliwanag ang kanyang, ano, ang kanyang uh, confidential fund kung saan napunta. So, yun po. Ngayon po ay eh, <laughs> tingnan po natin na nabunyag na yung isang babae na yan. Ano po. So, yung pong hindi lamang yun ang mababunyag, kung hindi yung mga taong uh, nasa pamahalaan na patuloy na maano, nagnanakaw, mga magnanakaw, mga ganid, mga linta. Ayan. Mga may espiritu ng pagkagahaman. At yan daw, sinasabi ng Lord na ibubunyag niya para malaman ng mga tao ang kanilang lihim na pagnanakaw sa ating kabangbayan. Kaya po naghihirap yung bansa natin, hindi po ba? Oh, dahil po sa kanila, yung dapat na mapunta sa mga mamamayan sa napunta sa kanilang bulsa. Kaya yun, abangan po natin. May mga taong mabubunyag. Bukod po sa ating Vice President na bunyag ang kanyang katiwalian. Ano po? So, yun po yung ating ipa, patuloy na ipapanalangin ang, para sa ating bansa. Alam niyo, ah, ah, nagtingin ako ng <laughs> dashboard ko sa aking TikTok. Grabe! <laughs> Ang dami na pala yung pinapagaw, pinapasabi ng Lord. Yung mga anomalya, mga kurap, mga magnanakaw na andyan. At saka, ayun, meron pa akong isang sasabihin mamaya.
Kasi mauubos na to. So, yun po mga kababayan ha, ipanalangin natin mabunyag ang mga tagapamunong, mga ganid, magnanakaw, mga ano pa, ano pa yung sabi dyan, magnanakaw at saka mga nagpapakita ng kabutihan sa labas pero sa loob hindi sila mabuti. Kumbaga mga ipokrito, ipokrito ito mga to. Ano po? At sila ay mabubunyag. Yun. So, yun yung patuloy natin ipanalangin mga kababayan ha. Yan. So, ito ngayon ang inyong Lola, si Lola Madam, na kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. At uh, mag-like, mag-share, mag-follow <laughs> sa aking TikTok account, Gloria Cagastian Villanueva. Sa YouTube, si Lola Madam Villanueva po ako, ha? Yan, mag-subscribe na kayo. So, ito po yung sinasabi natin sa bandang huli ng ating pong vlog. Uh, sinasabi natin talaga na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!